Ang pagdakip kay former President Rodrigo Roa Duterte at ang pagdala niya doon sa The Hague, Netherlands ay isa sa pinakamainit na isyu ngayon sa buong mundo. Itong hinaharap ni former President Rodrigo Duterte na isang akusasyon on crimes against humanity. May chance ba siyang manalo sa kaso na to? Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit siya ay may malaking chance na manalo at makauwi dito sa Pinas. Unang-una, ang Diyos ay kakampi sa mga taong may mabubuting puso. Sa Biblia, ang kadiliman ay simbolo ng kasamaan at ang liwanag ay simbolo ng kabutihan. Alam natin na ang kadiliman ay hindi talaga magwawagi sa liwanag. Sa Biblia, may mga mabubuting tao na bininta sa mga banyaga. At dahil ang Diyos ay kakampi sa kabutihan, sila ay naging matagumpay. Isa sa mga to ay si Joseph. Si Joseph ay merong 11 kapatid na lalaki at isang kapatid na babae. At siya ay napag-inggitan ng kanyang mga kapatid na lalaki dahil binigyan siya ng kanyang ama na si Jacob na isang pinakamagandang damit. At dahil dito, nagkaroon ng masamang balak ang kanyang mga kapatid na lalaki. Isang araw, habang ang kanyang mga kapatid na lalaki ay nandun sa farm, inutusan si Joseph ng kanyang ama na si Jacob na dalhan ng pagkain ang kanyang mga kapatid na lalaki sa farm. At doon siya pinagtulungan at binenta siya sa mga banyaga. At dahil si Joseph ay may mabubuting puso, hindi siya iniwan ng Diyos. Sabi ng Bible, God was with Joseph. Paglipas ng panahon, si Joseph ay naging isang gobernador ng Egypt. At nang dahil kay Joseph, ang Egypt at ang buong sanglibutan ay nakaligtas sa napakatinding taggutom na umabot ng 7 taon. Dito natin makikita na yung nangyari sa kanya na bininta siya ng kanyang mga kapatid na lalaki ay naging mabuti dahil yung masakit na naranasan niya ay kalooban pala ng Diyos upang siya ay gamitin ng Diyos bilang instrumento para maisalba ang buong mundo sa panahon ng matinding taggutom na umabot ng 7 taon. Itong si former President Rodrigo Roa Duterte na tinatawag ng sambayanang Pilipino bilang Tatay Digong, bakit ba may malaking tsansa na magtagumpay siya sa kasong Crimes Against Humanity? Una, meron siyang mabubuting puso para sa Pilipino. Noong siya ay naging presidente ng Pilipinas, ipinaglaban niya ang sambayanang Pilipino against drug addictions. At sa panahong iyon, maraming mga taong nalulong sa droga na nagbago ang buhay. Bumaba ang rating sa kriminalidad at nabigyan ng kumpiyansa ang mga tao na makapaglakad tuwing gabi na walang takot na ma-hold up O maging biktima ng mga kriminal. At dahil sa kabutihan ng kanyang puso, nakuha niya ang puso ng sambayanang Pilipino. At habang siya ngayon ay nasa ICC, nagkaroon siya ng isang lawyer na may dugong Hudyo na si Nicholas Kaufman. Alam mo ba, kaibigan, kapag Hudyo ang maging partner mo sa isang laban, malaki ang porsyento na ikaw ay mananalo. Dahil in the Bible, pinagpala ng Diyos ang mga Hudyo. And in fact, sila yung dahilan bakit naging mayaman ang Europe at ang Amerika. Itong partnership ni former President Rodrigo Duterte with Nicholas Kaufman ay isang malaking encounter with God's favor. Itong partnership nila sa kaso ngayon sa Crimes Against Humanity ay isang pagpapala ng Diyos na binigay kay Rodrigo Duterte dahil sa kabutihan ng kanyang puso para sa Pilipinas. Ikaw, kaibigan, ano sa palagay mo? May malaking tsansa ba na mananalo si former President Rodrigo Duterte sa kasong Crimes Against Humanity? Pakilagay sa comment section ang iyong sagot. God bless you and God bless Philippines.